A good day, mga kaloves, mga sis, mga idol. <laughs> Kami ay pupunta ng Tandang Sora. Kasama ko ang aking mga anak. Ay, wow! Sila.
Pala play kagalina.
Ito, oh. Aking mga anak. Pupunta kami ng Tandang Sora para pumasyal kasi weekend. Mamamasyal lang kami doon. Kasi kailangan din natin paminsan-minsan pumasyal para maging masaya yung mga ating anak. Kasi hindi palaging nasa bahay lang sila, mga kaloves. Kailangan din nilang mamasyal kahit minsan lang, mga kaloves. Diba? Dito na po kami sa bus. Hello. <laughs> Nasa bus na po kami. Nakapila pa yung bus na aming sinakyan. Pupunuin na. Oh, pupunuin pa yan, mga kaloves. <laughs> Mamaya ulit. Hello po. Dito naman po kami ngayon sa jeep, mga kaloves. Aking anak. Ay, isa ko anak. Jeep naman po papuntang Tandang Sora ang aming sinakyan. Kasi apat na rides kami. Isang bus, isang bus, dalawang jeep at isang tricycle bago kami makarating sa aking kapatid. Doon kami matutulog. Bukas na kami uuwi. Diba sulit ang weekend namin? Hello po. Andito na po kami sa Tandang Sora. Wow! Isang jeep na lang ang aming sasakyan, mga kaloves. Ay, isa ko anak. Ayaw nila magpabiti. Lalakad kami papuntang pilahan ng jeep, papunta doon sa lugar ng aking kapatid, mga kaloves. Tandang Sora. Quezon City, Tandang Sora. Yan po, mga kaloves. Hello po. Andito na po kami sa pila ng Tandang Sora. Tricycle na lang po yung aming <laughs> sasakyan. Ito na.
Wala kami tsinelas.
Okay lang, hindi naman kayo ano eh. Dito na po kami sa Tandang Sora. Okay, nasaan yung mga anak mo? Aking mga anak. Oh. Hanggang dito na lang ang aking video. Thanks for watching and God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming pong salamat po sa lahat-lahat. Bye-bye po.